Hindi ba buo ang Reels video na napapanood mo? Kung ikaw po ay baguhan at hindi mo to alam, well, para sa inyo po ang video ito. Kapag nanonood po kayo ng Reels at putol po yung video, sa malamang na malamang hindi nyo po na-click itong ganito. Yung may watch full video sa baba, dapat po i-click nyo po yan para mag-continue po ang video pinapanood nyo kasi po yan po ay long form video na nakakonect po siya sa inyong Reels. Katulad po ng aking last Reels na upload kung paano magawa ng long form video na nakakonekta sa Reels. Kaya po ganyan yung nangyayari, putol siya, pero pag clinic nyo po yung watch full video, mapapanood nyo po siya ng buo, okay? Isa kasi yan sa mga nakikita ko sa comment section at sinasabing, "Madam, bitin po ang video, kung saan na po yung exciting part, putol po siya." Pero hindi naman po talaga siya putol, hindi nyo lang po clinic yung watch full video. If ever hindi nyo yan nakikita, pwede nyo pong i-check yung comment box section, andyan po yung link para mapanood nyo po ng buo. Okay, sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.